Hello. What's up guys? Ito. Medyo matagal-tagal tayo. Matagal talaga. Matagal tayo hindi nakapagawa ng video kasi nagka-work ako, so busy. Tapos hindi pa tayo gano'n nakapag-adjust. Hindi tayo maset ng ano, ride. Hindi tayo nakakasama sa ride ng mga kasamahan natin. Pinsan ko yan. Yan, one year. Ano, one year siya nung March. Okay naman lahat. Ito. Cold start. Okay ang lahat kasi sobrang dumi. Yan. Naubos na, kakapainit lang natin yung gas. Okay, all goods. Papagasan ko lang to. Then, ayan lang. Tapos, uh, thank you pala sa hindi pag-alis sa YouTube channel natin kahit wala tayong uh, upload. So, sulit naman, nilalanggam na oh. <laughs> Pag ganyan dumi, huwag niyong pupunasan, makakagasgas yan. Basain niyo muna. Pati busina niyan, okay. <laughs> Hala, baka Shopee ko yun. Takas na tayo. Shopee ko yun. <laughs> Yan, papainitin ko lang to guys. Huwag tayo mag-expect ng biyahe. <laughs> Wala pa. Puro one way dito sa Navotas eh, kasi sabay-sabay yung ginagawang kalsada. Yan. Tapos wala pa tayong gloves. Naka-short tayo. Naka tsinelas. So, huwag niyo akong tularan. <laughs> Pag uh, pakarga na tayo one hundred guys. Ayoko mag-stock ng madami kapag hindi natin ginagamit yung motor. Hindi ko siya dapat, hindi ko siya kailangan i-full tank or ano. Kasi wala naman tayong pera. <laughs> Hindi, dami kong gustong biyahe guys. Hindi ko magawa. Hindi tayo maka bounce back. Ito, yan o. Yan, daming ganyan sa Navotas. Ewan ko kung Navotas lang ba. Shout out kay Jeff. Uh, pagaling ka brother. Alagaan mo sarili mo. Salamat at uh, hindi ka natuluyan. Binigyan ka pa din ng pagkakataon para uh, makagalaw-galaw bro. Kaya mo yan.
Ayusin ang mga dapat ayusin. Palag. One day off lang ako sa work, guys. One day off. Isipin mo paano mo ipapasok yung ride mo sa one day off. At need siyempre nandun tayo sa anak ko, sa off ko. Kaya yan. Pag ganyan, kahit sa workout, kapag busy kayo, para makabuhat ako, ang binabawasan ko yung oras ko sa tulog. For example, eight hours dapat yung tulog. Ginagawa ko na lang six hours yung tulog para lang makapag-workout. Ngayon, iniisip ko kung saan ko isisingit naman yung ride ko para hindi tayo, uh, hindi maapektuhan yung mga bagay na kailangan naman natin gawin. Thank you ulit. Thank you sa ano, hindi pag-alis sa YouTube channel ko. YouTube channel natin. Uh, hindi kayo umalis kahit wala tayong upload. Ayun. Thank you, thank you. Ayun, eto pa pala. I almost forgot. Ayun. Yung isa nating ginagamit, yung pamasok. Hindi, hindi natin lalagyan ng kung ano-ano yun kasi pamasok lang yun. So kung mag-vlog tayo na yun yung gamit, eh huwag kayong mainip. Kasi hindi ko naman na, hindi naman natin pang ano yun. Basta, yun na yun. From house going to work is uh, maximum of thirty minutes lang, guys. Maximum ah. So nakakapasok tayo sa work less than thirty minutes. And yun nga pala, kahapon meron na kaming locker. So wala na tayong bit-bit. Yung uniform namin, doon naman na namin kinukuha. Iyon ang mga perks na pag nagwo-work ka sa casino. Shifting nga lang. Morning swing and G Y. Favorite shift? G Y. Bakit? Ayun, madami ka pang gagawin sa umaga. Sa casino tayo ulit, guys. Pero ibang department na tayo. Mamaya ulan na yan. Sobrang busy ko ngayon. Unlike dati, nasa atin lahat ng oras. Isa sa mga bagay na meron ako, ito, na gusto ko nandito lang siya sa akin. Hindi tayo maluho eh. Hindi ako maluho. Pero ilan lang ang gusto ko. So, may mga bagay tayo na tinatabi lang para sa atin. Then, yung iba, hindi na. Damit, di ako pala bili ng damit.
Sapatos, hindi din. Lalo pag may anak na tayo, halos lahat eh sa anak mo na. Yung iba gusto magkape para ano, oras nila sa sarili nila. Ako, ang oras ko sa sarili ko is makapagbuhat, mag-workout, and makapag-ride. Eh, nawala na sa atin yung pag-ride. <laughs> Workout, sinisingit-singit ko na lang. Eh, gawin pa din natin yan para sa sarili natin. Mahirap pag uh, nawala na tayo ng time sa sarili natin. Ayan guys, thank you. Please like and subscribe sa ating YouTube channel and uh, please follow my F B page. Thank you guys, thank you. Bye bye.